fifteen point five milyon na mga Pilipino ang uh, mahirap. Ano po mga kaboses, ang tingin sa kanilang sarili. Ayon ho ito sa inilabas na resulta ng survey ho sa Social Weather Station nitong Sabado po mga kaboses, Abril twenty-six. Baka sabihin na naman po ni Attorney Claire Castro na dahil uh, nasabi nila mahirap sila dahil fake news. <laughs> O baka sabihin naman po ni Attorney Claire Castro na itong fifteen point five million na mga Pilipino, mga kaboses, eh nagpapakalat ng fake news kasi hindi nila matanggap o hindi nila masabi ang katotohanan mga kaboses na nangyayari sa ating bayan na talaga marami ng mga Pilipino ang naghihirap. Ito po mga kaboses sa ating pag-uusapan ngayong araw na ito. Ano po, magandang uma- magandang araw po sa inyong lahat. Uh, welcome po sa Vox Populi P H at ako po si Vox Wins. Mga kaboses, inyong makakasama po sa ating uh, episode ngayong araw. Please like and share po. Paki-subscribe na rin po sa mga hindi po po nakasubscribe sa ating channel upang maging updated po kayo sa lahat po ng mga pangyayari sa ating bayan mga kaboses. Ayan po, babasahin ho natin. Ito pong artikulo mula po sa uh, Manila Bulletin mga kaboses, sa Balita, uh, tabloid mga kaboses. Sabi ho rito, tinatayang fifteen point five milyon ng mga Pilipino, pamilyang Pilipino, ang mahirap ang tingin sa kanilang sarili ayon sa inilabas sa resulta ng survey ng Social Weather Station. Base ho sa, sur- ng uh, base ho sa survey ng S W S, nasa fifty-five percent ang nasabing self-rated poverty sa bansa para sa buwan ng Abril. Mas pataas po ng tatlong puntos ang datos itong Abril kung ikukumpara sa fifty-two percent o fourteen point four million na naitala ng buwan ng Marso. Ibig sabihin po, mas tumaas po ito mga kaboses. Ano po, mas tumaas po ang bilang ng mga sinasabi ho nilang mahirap po sila uh, ngayon pong uh, buwa, uh, buwan po ng Abril. Dagdag ho ng S W S, apat na buwang magkakasunod ng tumaas ho ang self-rated poor families simula nang bumaba ito ng thirteen points mula sa sixty-three percent noong Disyembre twenty twenty-four hanggang fifty percent noong Enero twenty twenty-five. Lumabas din naman sa bagong survey na nasa thirty-two percent ng mga Pinoy ang nagsabing hindi sila mahirap. Samantala, twelve percent ng mga pamilya o bansa nagsasabing sila ay nasa borderline o nasa pagitan na mahirap at hindi mahirap. Isinagawa raw ng S W S ang nasabing survey mula Abril onse hanggang kinse po nitong uh, taon na ito sa pamamagitan ng face-to-face interviews sa one thousand eight hundred registered voters sa bansa. Isang napakalaking tampal na naman po mga kaboses sa Administrasyong Marcos, ito pong lumabas ngayon sa survey. Ewan ko lang mga kaboses kung yung sagot pa rin ng Malacanang dito is fake news.
Itong numero po o bilang ng mga taong mahihirap dito sa ating bansa, mga kaboses. Despite po sa kanilang uh, kanila pong ipinagmamalaki na pag-unlad daw ho sa ating bayan, na may ginagawa po ang gobyernong ito, mga kaboses, para mapaangat ang buhay ng mga Pilipino, eh bakit buwan-buwan tumataas po ang bilang, mga kaboses, ng mga taong gutom, mga taong mahihirap, mga kaboses, kung talagang tunay na mayroong mga sustainableng programa na isinagawa ang ating gobyerno ngayon, mga kaboses? Ano po? Siguro sa survey na ito, hindi na po siguro ito natin masasabing fake news ito kasi napakarami po talagang pamilya, ano po, mga kaboses, na masasabi nilang uh, mahirap sila, mga kaboses. Kasi alam naman po natin, mismong ako, mga kaboses, nakikita po natin ang grabe po na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Patuloy po na pagtaas po, mga kaboses, ng mga presyo ng bilihin. Halos hindi na ho natin kaya, mga kaboses, na bilhin yung iba pa nating mga gustong bilhin. Renta, bayad pa tayo ng renta, bayad pa ng kuryente, mga kaboses, at lahat yan eh nafe-feel nating mga Pilipino dahil nga sa patuloy na dinadanas natin ngayon na krisis, mga kaboses. Wala po tayong nakikitang mga programa, uh, mga kaboses, only naririnig lang po natin is yung mga ayuda o yung mga band-aid solution, mga kaboses, na ini-inject sa atin para tayo eh mag, uh, magpanglimos diyan po, mga kaboses, sa ating gobyerno. Ano po, at uh, sabihin ho nila na ito ay porma ng kanilang malasakit para sa bayan. Ngunit isa lang ho itong ilusyon, mga kaboses. Ano po, yung binibigay nilang ayuda, bilyon-bilyon, eh mula po mismo sa atin pong uh, taxation. Ano po, sa ating mga taxes, mga kaboses, na binabayaran na pagkalaki-laki. May value-added tax at may excise tax, mga kaboses. twelve percent na value-added tax at meron pang mga uh, taxes yung ating mga profesional, mga kaboses. Ngunit winawaldas lang sa pamamagitan ng ayuda, mga kaboses, at ibinibida pa ng mga politisyan, mga kaboses, mga politiko dito sa ating bansang Pilipinas. So nakakawawa po lalo ang ating uh, mga kababayan, mga kaboses. Alam naman po natin na itong ayuda eh talagang aksaya lang sa oras, mga kaboses, at talagang dadaan lang, mga kaboses. Ngunit at uh, hindi rin naman lahat ano po ang nakaka-avail o hindi po fair ang distribution, mga kaboses, nitong mga ayuda. Tanging purpose lang po nito, mga kaboses, ano po, na tayo po ay patuloy na aasa ano po sa mga ayudang ibinibigay ng gobyerno kasi nga sa kinakaharap nating kahirapan ngayon. At uh, siguro hindi rin po uh, siguro, mga kaboses, no, hindi na po maitatago talaga ng ang katotohanan, hindi na po masasabi ng Malacanang na ito'y fake news, mga kaboses, kasi unang-una mismong gobyerno, alam po nila, mga kaboses, na mga Pilipino ay naghihirap. Ano po? Alam niyo ho bakit?
Eh kasi meron ngang ayuda, mga kaboses. Ang pag-aayuda po sa mga tao ay isang forma po na o isang indikasyon na alam po ng uh, ating gobyerno na talagang mga Pilipino ay naghihirap, kaya nga inaayudahan, mga kaboses. Ano po, patuloy lang po na ayuda. Ayuda at walang katapusang ayuda, mga kaboses, nagagamit pa sa politika. Kung mag- nagpapatuloy ang ayuda at lumulobo po at lumalaki po, mga kaboses, ang mga budget na inilalabas ng gobyerno, imbis na po suportahan yung mga talagang mga, nang- mga nangangailangan po na proyekto, mga kaboses, kagaya na po sa pang-agrikultura, edukasyon, at uh, yung iba pa, mga kaboses, mas malaki po ang nila, lalo na po sa health sector ha, sa PhilHealth natin, mas malaki po ang inilagay nila sa ayuda ng mga budget, mga kaboses. Bilyon-bilyon po ang ayuda na kanila pong uh, nilalabas na pera para ayudahan po mga tao. Kasi nga unang-una, alam po nila na naghihirap po ang ating mga kababayan. At ngayon po sa panahon ng eleksyon ay ginagamit po nila itong propaganda na tila ba'y itong ayuda, mga kaboses, ay isang, kumbaga, isa pong uh, solusyon ano po sa mga problema na uh, kinakaharap ng ating bayan. Solusyon sa kahirapan. Ginagawa po nila itong solusyon, mga kaboses, sa patuloy na pagtaas ng mga presyo ng bilihin. Wala po silang ibang ginagawa kundi gumastos ng pera, mga kaboses, mula sa kaban ng bayan at uh, papakita, mga kaboses, na ito isang forma ng pagmamalasakit. Ngunit hindi, mga kaboses. Ang totoo niyan eh forma ho yan, mga kaboses, ng Uh, gobyerno upang mapanatili tayo na ganito. Kasi wala silang ginagawa eh. Waldas lang ng waldas ng pera, labas ang labas ng pera, mga kaboses. Wala po silang uh, programa na talagang sustainable na masasabi natin na kahit yung government ay makaka-income, mga kaboses, at mababawasan yung uh, presyo ng mga bilihin, mga kaboses. Katulad na lamang ng bigas. Pilit po nilang uh, talagang pinapakita sa tao na totoo na o nangyari na ang twenty pesos uh, na kilo, kilo ng bigas, mga kaboses, na presyuhan sa merkado. Ngunit gumastos po ang gobyerno ng five billion pesos, mga kaboses, para lang po ma-realize ito. Bakit gumastos, mga kaboses? Kasi subsidize po. Ano po, mga kaboses, bumili po sila ng mga bigas, umangkat po sila ng mga bigas at ibibenta po sa market ng twenty pesos per kilo, mga kaboses. At ito ay isang ilusyon lang din, mga kaboses. Ano po, hindi po magkalayo, mga kaboses, sa isang ayuda. Kasi po ito ay forma po, yung inayudahan po mismo, mga kaboses, ay yung bigas. Ano po, mga kaboses, uh, ipagpalagay na lang po natin yung ang angkat po nila sa bigas ay thirty pesos at binenta po sa market ng twenty pesos, mga kaboses. So yung ten pesos po nun, mga kaboses, galing din po sa atin mismo. Ano po, mga kaboses, galing po mismo sa taxes natin. At gumagastos po sila ng bilyon-bilyon na peso Para lokohin po ang taong bayan na naging totoo na ang twenty pesos per kilo ng bigas. Pero wala po, wala nga pong suporta sa mga magsasaka natin. Ano po, patuloy po naghihirap ang ating magsasaka. Instead na doon po yung uh, billion-billion sana na tulong mga kaboses papunta sa ating mga magsasaka para po ay makamit po natin yung pagpapababa ng presyo ng bigas, mga kaboses. Ano po, libreng palupa, ah, subsidyo para sa mga pestisidyo at iba pa mga farm inputs. Wala. Dinirekta po nila sa pag-angkat ng bigas, mga kaboses, at binenta po kagad doon sa market ng twenty pesos per kilo. Well, in fact, tayo rin po ang nagbabayad, mga kaboses. Kawawa po ang taong bayan, mga kaboses, ano po, sa patuloy po na pangluloko ng ating uh, gobyerno. At sana po at ako po eh talaga pong uh, tayo pong lahat eh dapat po magkaisa, mga kaboses, at talagang tulungan po natin ating bayan na may angat, mga kaboses. Kasi dabor po mga kaboses na ganito yung mga sistema, mapupuno lang po tayo ng utang, mga kaboses, itong ating bayan, at tayo rin po ang magbabayad niyan, mga kaboses, lalo na po ng mga profesional, mga kaboses. Kayo po ng mga nakikinig ngayon, may mga profesional ho, wala. Kahit nga tayo mga Pilipino lang na bumibili, mga kaboses, ay may value added tax po yan, nagbabayad rin po tayo ng tax indirectly, mga kaboses. Kaya po, kayo po, ano po yung reaksyon ninyo sa patuloy po na pag-angat ng uh, bilang po ng mga mahihirap na kapwa nating kababayan, mga kaboses? Comment ho kayo sa baba, mga kaboses, at uh, please subscribe, like and share po sa ating video, mga kaboses, para marami po tayong uh, maisi-share, mga kaboses. Marami po kayong malalaman, mga kaboses, ng mga pangyayari po sa ating lipunan. God bless po sa inyong lahat, mga kaboses. Bye-bye po. Ako po si Vox Wins at uh, God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.